Si Ingwin, naligo. Cute na Ingwin, pero makulit, matapang yan. Inaway niya lagi si Oreo. Oh, ito naman si Choco. Triple color yan. Ito si Tisay, mama nila yan. Ito si Creamy. Yan, bulilit-bulilit, di naman malaki. Ito naman si Oreo, maingay. Ganda ng pwesto ni Oreo, nasa taas. Mabait na pusa yan, duwag. Hindi marunong mang-away. Laging binubugbog ni Ingwin. Tapang ng pusa yan si Ingwin. Maingay lang to si Oreo. Maingay lang. Yan, mimi, mimi.